Ngayong araw guys, samahan nyo kami, manguha kami ng susong pusikit. Guys, napakarami talaga dito sa loob ng Bakawan. Samahan nyo na rin kami guys, magluto at mag-food trip.
Hanggang dito nga lang guys pala muna yung voice over ni Dugong kasi nahihirapan na daw siya. Kaya ayun, samahan nyo kami pumud trip. What's up guys? What's up mga kanapadaan lang. So ayun nga guys, ano, sa mga nagre-request dyan ay pinagbigyan ko na kayo. Narinig nyo na yung voice over ni Dugong. Kaso nga lang guys, hindi pa kaya talaga ni Dugong yung medyo mahaba kasi nahihirapan talaga siya guys. Kung baga guys sa signal ay medyo lag pa talaga siya. Nadaan na rin nga pala guys namin dito sa aming maliit palisdaan itong Timputik. Naglambat nga pala guys sila ngayong araw at grabe guys, sobrang dami nilang nahuling isda. Ito nga pala guys yung tinatawag dito sa aming lugar na liwit-liwit. Sa lugar nyo ba guys, anong tawag dyan? Tapos napakarami rin talaga guys nilang nahuli dito ng mga isdang tambog. At oo nga pala guys, pakipollow nyo naman yung page nila at pakishare na rin ng kanilang mga video. Ilalagay ko dito sa comment section natin sa ibaba. Sila guys ay mga tropa namin ni Dugong simula pa lang ng mga bata pa kami. Tapos ayun na nga guys, ano, agad na rin nga pala kami nagbangka patungo doon sa ating pagkukunan ng mga susumpusikit na sobrang lalaki. Pagkarating nga pala guys namin dito ay bumaba agad kami dalawa ni Dugong para makapaghanap na agad. Pagkababa pa nga lang guys namin ni Dugong ay grabe, sobrang sunod-sunod agad yung mga nakukuha namin dito at malalaki pa nga dito sa part na to. Alam nyo ba guys na napakasarap talaga nitong luyahan, itong susong pusikit. Talaga naman guys mapaparami kayo ng kain. Naaalala ko lang tuloy guys nung bata pa kami, ito laging inuulam namin, lalong lalo na guys pag walang pera yung mga magulang namin, talagang pumupunta lang sila dito sa lalao para kumuha nitong pang-ulam namin para wala na rin kaming gastusin. Pero syempre guys, at least hindi namin ikinakahiya na mahirap kami at nag-uulam kami ng ganito. Mas nakakahiya naman guys siguro na malakas yung katawan mo tapos hindi ka nagtatrabaho at nanghihingi ka lang sa ibang tao. Grabe rin talaga guys yung kahirapan na pinagdaanan namin sa buhay ni Dugong, lalong lalo na at magkapit bahay lang kami, talagang alam namin yung mga nangyayari sa buhay ng bawat isa. Kaya nga eto guys, nung binayaan kami ng konti dito sa pagbablog ay talagang ginrab na namin yung opportunity at hindi na namin pinalampas. Matagal rin naman kasi guys namin pinagdasal kay Lord na kumita ng konti at makatulong sa aming pamilya. At eto na nga guys, unti-unti na rin nangyayari. Ito rin talaga guys yung mga ginagawa namin ni Dugong simula pa ng mga bata kami, itong pangisda, panlulukan at kahit anong pa guys, lahat na lang pinasok namin dito sa mundo ng lalao. Ang kaibahan nga lang guys ngayon ay may nakatutok na sa aming camera at pinapakita na namin sa mga tao yung mga ginagawa namin araw-araw. Syempre guys, para makapag-inspire na rin kami ng mga kabataan na huwag silang sumuko sa buhay kahit mahirap na yung nararanasan nila. Kaya sa mga kabataan na katulad namin dyan ni Dugong, okay lang guys na hindi kayo nakakakain ng masarap at ng mga gusto nyo. At least guys, kahit papaano ay meron pa rin kayong nilalaman sa inyong mga sikmura. Kahit ano guys yung naandyan sa harap nyo, kailangan nyo talagang pasalamatan, lalong-lalo na pag pinaghirapan ng inyong mga magulang. Tapos ayun na nga guys, ano, balik na nga tayo dito sa pagbablog natin at nakwentuhan ko nga pala kayo na medyo mahaba dun. At eto na nga pala guys yung mga nakuha natin ng mga susumpusikit. Ang tawag guys dito sa lugar namin ay pusikit. Sa lugar nyo ba guys, anong tawag dito? Tapos ito naman guys sa isa na to, ang tawag dito sa lugar namin ay kilay dalagay. Comment nyo na lang sa baba kung anong tawag niyan. Nung nakakuha na rin nga pala guys kami, dito na rin kami ni Dugong magluluto. Tumabi nga lang kami dito sa medyo malilom at dito na rin kami magluluto sa ating bangka. Pinalinisan ko nga lang guys kay Dugong ng ilang ulit yung mga susong pusikit natin dyan para mailuto ko na rin kaagad. At nung nalinisan na nga guys ni Dugong ay nilagyan lang namin ng tubig tabang tapos nitong konting mga luya pampalasa. Grabe guys, kahit ganyan lang yung rekado niyan ay sobrang sarap talaga niyan.
May dala rin nga pala guys kami ditong talbos ng kamote kasi favorite din namin to. Ipapatong nga lang guys natin ito dito sa niluluto nating mga suso. At syempre guys, dahil meron tayo dyan talbos ng kamote, hindi mawawala itong pamalakasan nating bagoong. At sakto guys, may dala rin kami dalawang pirasong kalamansi dito. Grabe, sobrang sarap nito mamaya. Tapos ayun guys, habang iniintay lang namin ni Dugong maluto yung aming mga suso dito, ay nagtambay-tambay muna kami dito at nakinig dito sa mga huni ng mga ibon. At after nga lang guys ng ilang minuto ay kumukulo na rin itong ating niluluto. At syempre guys, dahil paluto na yan ay magtitimpla na rin tayo dito ng ating sausawan ng talbos ng kamote. Naglagay na rin nga pala ako dito ng bagoong tapos itong kalamansi. At nung luto na nga guys yung aming ulam ay naglagay na rin ako kay Dugong dito ng kanin. Grabe guys, so parang mang-inasal lang yung galawan pag naglalagay ng kanin. So ayun dos, kain na. Ay, mamaya pala. Wala pala tayong pasungkit.
Ayan, are, meron ako dala. Ayan.
Ayun guys, so may karayom si Dugong na dala oh. Lupit ah. Alam mo ikaw lang may pansungkit na karayom, meron din ako.
Meron.
Nining, yung camera girl, para muna akong pangsungkit. Ayan, oh, di ba? Meron tayo, ayan, pardibli. Let's go, kain tayo. At oo nga pala guys, pagkakain nga pala guys tayo nitong ating mga susong pusikit ay kailangan nga pala guys ay meron tayong pansungkit. Kaya ayun guys, ano, ngayong araw ay samahan nyo muna kaming pumudtrip dito ni Dugong. Grabe, kahit maliliit nga lang pala guys itong laman nitong mga susong pusikit ay pag natikman nyo naman talaga guys, quality quality talaga yung lasa niya, sobrang sarap talaga. Tapos yung mga natitirang sabaw dito sa kanyang shell ay sobrang sarap din talaga guys at malinamnam. Tapos hindi ko na nga guys napigilan yung sarili ko at sumausaw na ako dito kasama yung talbos ng kamote natin dito sa ating bagoong. At grabe guys, sobrang sarap talaga. Talaga naman guys, mapapasunod-sunod ka na subo dito ng kanin. Hindi na naman nga pala guys si Dugong dito umiimik sa gilid ko. Sabi ko nga sa kanya wala kaming baong tubig, sana hindi siya mabulunan. At habang kumakain kami guys, gusto ko lang magpasalamat sa mga top fans natin dyan at sa mga lagi nagsishare ng mga video natin. Salamat talaga guys sa inyo na sobra. So ayun guys, hanggang dito na lang muna. Tatapusin na natin yung ating pagkain. Salamat sa panonood nyo guys. Kita-kits na lang ulit bukas.
Love you.
Peace out!
Salamat sa panonood guys. Ha ha. <laughs>